Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing. So uh, for today's video po, magsiselection ulit tayo sa ating uh, parapol. So sa parapol po ito mga bossing, uh, meron po nagkomento, akala niya po uh, siguro uh, wala po siyang alam uh, kung, kung paano po yung ating uh, process sa ganitong parapol po mga bossing. Uh, gusto ko lang i-clarify po sa lahat, uh, sa bawat subscriber natin na baguhan dyan na nanonood sa ating mga videos, maraming salamat po sa inyong suporta. Yung parapol po namin ito mga bossing, kay Kuya Daniel po ito. Uh, yung parapol niya, meron po itong taya. Uh, yung ginagawa po namin dito, uh, per quarter po kami mga bossing. So kung gusto niyo pong tumaya sa parapol niya, uh, mag-P M lang po kayo sa kanyang account, uh, Daniel Casanova mga bossing. So yun lamang po mga bossing. Uh, maraming salamat po sa inyong lahat. So dito tayo ngayon sa loob ng farm ni Boss Martin Esquilin sa G C G F Game Farm Batangas mga bossing. So for today's video mga bossing, pipili tayo uli ng ating uh, parapol. Uh, apat na piraso. So mayroon ako ditong napili na apat. Uh, dalawang bulik. Uh, ang isang bulik po ay may bloodline ng map mga bossing. So tara mga bossing, uh, i-video ko, ipapakita ko po sa inyo yung ating mga parapol. So yun po mga bossing, isa sa mga pili natin na uh, bulik, uh, selection natin yan. Uh, ang bloodline po niyan is uh, isang bulik na map. May map po itong mga bossing na bloodline. So yun, yun po siya mga bossing, yung ating uh, isang bulik na map. So ito pa po yung isa natin, uh, isang puti. Uh, isang Escolin White mga bossing. So tingnan mo niyo po mga bossing kung gaano ka quality yung ating uh, mga napili. Yan po ka quality, ganyan po ka quality yung ating mga pili mga bossing. Ang bloodline po niyan mga bossing, uh, isang Escolin White na cross uh, sweater Boston mga bossing. So yun po mga bossing. Yan. Tingnan niyo naman po, uh, pulang-pula yung mga mukha nila. So makikita niyo talaga kung gaano ka-healthy yung ating mga manok mga bossing. So ito pa po yung isang uh, bulik natin na napili. Ito naman po mga bossing, nakakross po ito sa Boston. Bulik sa Boston mga bossing. Ayan, nakadapo siya.
Yan po mga bossing, yung ating uh, bulik na nakro- uh, nakakross sa Boston mga bossing. Yan po mga bossing, tingnan nyo naman po. Ayan. Napakagwapong manok mga bossing. Uh, medium to high. Yan po siya mga bossing, yung ating bulik. So ito naman po ang uh, ating uh, sweater Boston mga bossing na selection natin. Yan po mga bossing, yung ating uh, sweater Boston. Ayan. Tingnan niyo po mga bossing kung gaano ka-quality yan. At saka ito pa yung mga ibang puti natin na sa susunod na iparapol natin mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating video mga bossing. At uh, maraming salamat uli sa inyong suporta sa ating uh, munting YouTube channel mga bossing. So sana po ay patuloy niyo pa rin akong suportahan. At uh, sa aking mga susunod na video mga bossing. So maraming salamat po mga bossing.